Dito mga kaloys, um, sinabi ko dito na may tatlo, okay? Tatlong source nagsasabi tungkol dun sa sumisinghot ng polvoron sa Malacañang. Okay? So sino yung nag-coin nito, yung pangalang polvoron? Eh, alam naman natin si Maharlika, right? Yung vlogger. Okay? Tapos yung unang source ay nagsimula kay Pangulong Duterte. Tapos ito mga kaloys, okay? Yung third source ko, okay, ay uh, isang B F F ng kapamilya ni ano, Pangulong Bongbong Marcos. Kasi nga, di ba, uh, questionable yung uh, sinabi ni Pangulong Duterte. Bakit niya nasabi yon? Uh, pamumulitika ba yon? Nagsabi ba talaga siya ng totoo? Tapos ito naman si uh, Maharlika, di ba, nagsabi siya na kung may mangyari sa akin, parang ganon, um, kung uh, igigipitin niyo ako, eh talagang ilalabas ko yung, ano, yung video kung saan sumisinghot daw ng polvoron yung sa Malacañang. Diba? Ayun, so uh, yung third source talaga mga kaloys, eh, talagang na-bothered talaga ako mga kaloys kasi tatlo na sila eh. Kumbaga tatlo na sila. Tapos yung third source mga kaloys, eh, talagang tumugma dun sa nangyari, okay? Dun sa interview ni ano ni uh, Boy Abunda. Okay, so pag-usapan natin mga kaloys. So nag-research ako mga kaloys. Eh di ba yung ano, uh, sinabi ni Maharlika na ano daw, um, may nag uh, ano daw nagpopolvoron, di ba? Pero panoorin natin itong video ni Maharlika mga kaloys na talagang nag-trigger talaga na dun sa nakita ko, okay? Nag-research ako mga kaloys. So panoorin muna natin ito mga kaloys, si Maharlika.
May mga ganun tayong pangarap. Hindi po babangon ng Pilipinas kung may kung, kung ang D O J Secretary based sa statement ni Bantag ay kayang mag-arbor ng mga Diyos ng polvoron. Napapatanong tuloy ang taong bayan. Si Boying ba ang nagsusupply ng polvoron sa Malacañang? Kay B A?
Yun, di ba? B A, babaeng ahas. So, matitrigger ka mga kaloys, bakit ganun? Bakit ganun? So, di ba ang ano natin, alam natin na uh, negative si Pangulong Bongbong Marcos dun sa ano. So, sino? Right? Eh, ito si Maharlika, di ba ang tawag nga niya, babaeng ahas, pero alam naman natin yung clues niya na si First Lady, mga kaloys. At alam naman din natin na ang First Lady, okay, si Liza Araneta Marcos, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na magaling talaga siya maglagay ng mga tao. Okay, magaling siya. Kumbaga, bilib na bilib ang Pangulo dito sa First Lady, magaling siya maglagay ng posisyon, uh, mga tao sa iba't ibang posisyon. Kaya nga, hindi kaya si, ano, si uh, First Lady ang may pakana kung bakit nasa posisyon si Boying Remulla, mga kaloys. Diba? So dito, malinaw sa statement ni Maharlika, supplier daw, hindi kaya nagtatanong lang siya, okay? Nagtatanong lang naman. Hindi kaya daw si Boying Remulla ang nag-supply ng polvoron sa Malacañang kay B A. So ibig sabihin nun, kay First Lady. Okay? Yun yung interpretation natin ha, sa tanong ni Maharlika. Eh, di ba yung third source ko mga kaloy, di ba? Uh, yung B F F ng kapamilya nila. Eh, sabi nga to, na totoo yung sinabi ni Maharlika. Kumbaga hindi nila kailangan sitahin si Maharlika kasi totoo.
Totoo. So, nakakagulat mga kaloy. So, ang reason daw bakit nagganon ay sign of depression. Okay, na-depress, sobrang depressed daw noong two thousand sixteen. So, yun yung clue. Okay, two thousand sixteen. Bakit two thousand sixteen? So, nag-research ako mga kaloys. Diba sabi B A daw. So, nag-research ko. Ayan. Ito yung suspecha ko. Ito yung sign of depression. Kumbaga, ito kaya yung reason, two thousand sixteen. Diba sabi niya dito sa interview kay Boy Abunda na ano daw, um, because in twenty sixteen, we really thought we would win. Eh, alam naman natin, diba, dinaya. And it's really painful. Okay? Napakasakit. Right? So, ito pa mga kaloys. Ang sabi pa dito, um, you know, in my mind, try losing and living with it for six years. That's difficult. So, yun ang ayon dun sa B F F na ano talaga daw, uh, yun talaga ang reason. Okay? Ng pagpupulburon, mga kaloys. Okay? Pa mga kaloys, yung last live stream natin, di ba? Tungkol dun kay Boying, at tapos yung uh, kay Escorial na connect. Kasi sabi ni uh, Boying na galit na galit si Bantag. Hindi tayo naniwala. B F F ba sila ni, ano, ni Bantag? Eh, hindi ba niya alam na twenty twenty tinitira na ni Percy si Bantag? Right? So, uh, nagkamali-mali yung sinabi ni Boying na sisinungaling talaga siya. Right? So, ang source nila nito, eh, itong uh, si Escorial, yung gunman na nagtakatay, na biglang nag, ano, nag-surrender. Tapos, pabago-bago pa yung mga statement. Tapos, yun na nga, nahuli natin na gumawa lang pala ito ng pabor doon sa kaibigan niya na gustong lumaya. Kumbaga, gumanda yung papel doon sa Bucor. Gustong lumaya. Eh, pinakulik natin, di ba, ni si Aguho, di ba? Yung uh, drug lord, di ba, gustong lumaya. Hindi kaya ito yung uh, kasunduan na gawin mo to, okay? Gawin mo to kay Lapid, tapos pag nawala na yan si, ano, si Bantag, eh, gaganda na yung papel at makakalabas ka na. Diba, sabi din ni Bantag na may dalawang drug lords na gusto palabasin itong si Boying, mga kaloys. So, anong interpretation natin ito, mga kaloys? So, ibig sabihin nun, okay, yung mga akusa, akusa ni Bantag, eh talagang bumabangon ang mga drug lords, di ba? Kasi nga, may mga protector na sila, mga kaloys. So, ang pinakamalaking katanungan talaga, mga kaloys, bakit tahimik ang uh, Pangulo tungkol dito? Present na natin, di ba? Yung mga link. Right? Bakit tahimik siya? Aanhin mo yung mga, kumbaga mag-invite ka ng investor, kung makikita naman ng investor, eh talamak ang polvoron sa Pilipinas, di ba? Ikaw ba, ikaw investor ka, di ba? Uh, papayag ka ba na mag-invest sa Pilipinas? Di ba? Maglagay ka ng uh, malaking pera doon kung alam mo naman yung uh, kalakaran, di ba? Na maraming mga drug lords, mga kaloys. Right? So, magiging walang kwenta pag hindi ito maano, masolusyonan. Right? At kung totoo talaga yon, di ba? Na may gumagamit talaga or nagpupulburon sa Malacañang, sino ang supplier? Kasi hindi ka na makakuha ng uh, ganun kung wala kang supplier, right?
Eh, syempre, di ba, yung supplier, eh, ano na yun, di ba? Nagsusupply ka, daming, maging protector man yung sinuplayan mo. Kaya tuloy pa rin yung negosyo mo. Okay? Kasi may protector ka. Right? So, yun mga kaloys, ano sa tingin nyo? Um, tatlo na, okay? Uh, si Duterte, si Maharlika, tapos kinonfirm ko sa B F F ng Kapamilya. Ano sa tingin mo mga kaloys? Yan kayang reason bakit uh, tahimik ang Pangulo tungkol dito sa issue ng droga. Diba? Bakit hindi minention ng Pangulo yung uh, uh, sa SONA niya about war on drugs kung itutuloy niya, mga kaloys? Diba? Maraming nagtatanong. Tapos ito na nga ang nangyari, di ba? Hindi kaya mga kaloys, yun yung, uh, kumbaga, ito yung magiging downfall ng uh, ating Pangulo. Right? Naalala niyo si Attorney Vic. Right? Nakakaawa si Attorney Vic, mga kaloys. Tingnan mo, di ba, kung gaano yung suporta niya sa Pangulo. Pero ito na nga, pinagkaisahan. Kasi nga, di ba, mga kaloys, kung ikaw ay balakid sa mga masasamang tao, eh talagang tanggalin ka nila, di ba? Sisiraan ka nila, di ba? Siniraan nila sa Attorney Vic, hindi na kaya na, nag-resign na lang. Eh, ito naman si Bantag, gumawa ng uh, tama, sinira yung mga kubol, so wala nang matirahan yung mga uh, drug lords. Ayan, nasuspend, right? Tapos sinasabi na si, uh, pinatay niya si Percy, right? Siya daw ang mastermind. Pero ayon sa ating uh, research, eh, malabo. Kasi nga, yung si Percy, tinitira niya si Bantag twenty twenty pa, tinawag pang bantog eh. At mayabang daw. Right? Eh, bakit hindi ginawa ni, uh, ano yon ni um, Bantag twenty twenty? Eh, presidente pa si Pangulong Duterte. Right? At saka ngayon, mga kaloys, parang nakalimutan na yung Percy Lapid case laban kay Bantag. Kundi, nagpo-focus na sila doon sa tanim kabayo, di ba? Yung uh, naghuhukay daw, kung ano-ano nilang isipan, di ba? Yung mga manok, mga tanim manok, di ba? So it's not anymore about uh, Percy Lapid. Kumbaga si Percy Lapid talaga ay uh, naging sacrificial lamb lang, di ba? Kasi nga sabi ni Boying, si Lapid daw ang kumuha ng video sa bahay ni ano, pero sa ating research ay hindi sasakyan ni Lapid yung kumuha. So, Starex, at na-link natin na posible kasi Starex, may mga pulis o kaya nasa sasakyan na Starex ang brand. Okay? So, sa mga hindi pa na ano, uh, hindi nakapagpanood nung live stream natin doon tungkol doon sa video, ay i, ano lang po, i-review niyo yung mga videos na ginawa namin. Okay?